Mag-istorya ka dong? Isa tong bata diri nga.
Bata ba? Kakaiba talaga, kakaiba talaga yung kan dyan, di ba?
Yan. Ha?
Kakaiba talaga yung enerhiya na lumalabas dyan sa lugar na to ba? Uh, hindi ko alam kung anong klaseng mga nilalang to sila. Pero sabi nga ni Ghost Hunter forty-four, kapre.
So, hintay na natin. Hintay lang yung yung bata.
Ha? Oh, yan gini. Murag may kondo ba?
Diyan.
Ha? Tara, hanapin natin ta. Huwag ka nang balik, balik lang tayo mamaya dyan.
Ha?
Balik lang tayo mamaya.
Hanapin natin.
Ano? Inaantok ko.
Ha?
Naantok bigla ako.
Nagbabaka sakali lang kami dito. Ano ba?
Hmm?
Yung forma ng punong kahoy. Ayan.
Mm-mm.
Balite yan.
Huh. Inaantok ako.
Naantok na sa swabe. Hanapin natin.
Inaantok ko bigla. Hindi ko alam.
Tara, Sob.
Ha?
May mga malaking puno din doon. Oh.
Oo. Ayun doon, no?
Ano sila?
Sunahan.
Ano puno?
<coughs>
Marami pa dito. Pwede.
Ha?
Meron pa ko.
Pako? Eh, pwede yan.
Hmm?
Walang ulam sa bahay. Pwede yan, sarap niyan. Lagyan lang to ng ito, oh. Ito, pwede pa. Pwede pang ulam to.
Oh?
Hindi, mamaya na lang. Pagkatapos namin mag-explore.
Ha?
Ito. Kukunin natin itong mga pako. Sayang, dami. Ang dami dito. Ha? Asan?
Hmm?
Hala. Ayun o, may bata.
Dong?
Baka yan yung bata, tol.
Dong, mayapon.
Ano pagkita raw?
Pwede mo tana, Dong? Pwede mo tana? Dong? Ikaw tong, ikaw ba yung na nakita namin dito nung dati? Ha? Sasalita ba?
Tingay.
Dong? Ikaw tong na, ano mo dari? Ha?
Ikaw to?
Ikaw to?
Ha? Dito. Ito, tol. Lingo, tol.
Dong? May istorya ka? Ha? May istorya ka, Dong? Isa tong bata diri nga.
Bata ba? Katong uh, mong na kuan ba? Na, na intro na mo.
Oh, yung kwento na mo ba? Dili to ikaw? Ha? Parang iba naman yung
Hindi talaga nagsasalita.
iba iba rin yung ano niya eh. Yung katawan niya, di ba yung ano natin dati ay payat.
Hmm, manipis-nipis yan. Ito, merong mas may may laman yung katawan itong batang to.
Hmm? Dili to ikaw, Dong?
Mukhang di yan siguro tol.
Hmm?
Mukhang di yan, oh.
Dong. Ikaw tag dre, Dong. Ikaw may ari dre?
Yun.
Wala, wala kang napansin na bata dre? Ha?
Hindi siya nagsasalita. Ano nagkamtingog? Dong.
Amang ka? Amang? Ha? Amang ka?
Ano kang tingog lagi?
Amang siguro nito, tol?
Ha?
Amang.
Dong. Ano ka? Dong?
Kuratan mo punta ba ni kalit mag. Hmm?
Dong?
Tol, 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 tol. Tol, siya padung sa kuwan tulo.
Ano?
Ele. Padung bay.
Ha?
Ele. Sus kasakit. Pwede nagmilit eh. Ha?
Nawala. Kita mo yung bata.
Sus, buing niya. Eh, eh, eh.
Dito lang siya nagtago, di ba?
Oo.
Wala talaga. Dito lang natago.
Saan? Diyan, no?
Oh, dito.
Tigil.
Di kaya. Anong sa palagay mo? Rob? Di kaya engkanto yun?
Yun lang, baka.
Ha?
Baka.
Guys, mag-comment kayo guys.
Oo.
Kung ano klase ng bata yan. Yung ba engkanto? Pero hindi naman. Ano dito? Pero hindi naman, ano, yung katawan niya dati, nung nakita namin dito, yung katawan ng batang yon at saka yung nakita natin ngayon, iba yung katawan niya.
Mm.
Oo. Kasi nung dati, mas payat eh.
Oo, mas payat.
Mas payat siya.
Iba sa ngayon, tol. May, may laman yung katawan niya.
Oo.
May mga mas mas malaki.
Medyo matangkad.
Oo, matangkad.
Oo.
Guys, mag-comment kayo guys ha, kung anong klaseng tao ba yun o siyempre tao talaga, nakikita natin.
Oo.
Pero ang tanong, bakit siya biglang nawawala dito sa kahoy na to?
Oo. Yan lang yung talagang tanong natin na
Oo. Hindi, hindi natin masasagot.
ito, oo.
Guys, mag-comment kayo guys ha. Grabe. Mag-comment kayo kung engkanto ba yun o tao lang talaga.
Mm-mm. Mm-mm.
Hindi natin ma... ano no?
Hindi natin malalaman kung
Oo. Kasi hindi naman siya nagsasalita. Salita ko ng salita kanina.
oo, wala tayo. Di talaga nagre-response to.
Oo. Wala siyang response pa sa atin.
Mm-hmm. Eh, nung dapat natin itulong sa taong yan. Tao ba yun? O
Ano kayang nandito sa... Ano kayang nandito sa...
nilalang? No?
Ano kayang nandito sa kahoy na to? Ano ba? Hindi na siya nawawala dito.
Oo. Kaibigan, kung andito ka man ngayon kaibigan, magpakita ka.
Okay, magpakita kaibigan.
No? Magpakita ka. Para,
Lumabas ka.
kasi kawawa din yung bata dito kung dito mo man siya tinatago.
Oo.
Nakakaawa din.
Parang natago na yung bata, no?
Oo, siguro.
Natago na yung bata.
Nakakaawa din eh. Diba? Sana ilabas mo yung bata para matulungan namin. Baka may pamilya yung uuwian.
Yan nga.
Baka nag-aalala na yung mga magulang niya.
Ano kaya guys? Oh, sabi kong putulin natin to.
Hindi natin pwedeng putulin yan, tol.
Ha?
Pag putulin natin to, mawawala din yun. Pati na din yung bata.
Kung hindi mo ibigay yung bata, mapipilitan kaming putulin tong
Sige, yun. Kahoy na to.
kahoy na to. Itong tirahan mo.
Sige.
Ano?
Magparamdam ka.
Sige. Puputulin namin to.
Ano?
Ha?
Masakit pa rin yung ulo mo?
Pag dito ako naka-standby, dito sa mismo dito, masakit yung ulo ko.
Ano, kaibigan, ilabas mo yung bata. Parang tinatago talaga niya yung bata ba? Sa palagay mo, sabi, dito siya nakatira o dito?
Mm-hmm.
O meron din dito nakatira?
Meron din, parang dalawa.
No?
Oo, dito at saka dito. Dito, pero dito sa mismo na to, dito talaga yung mas malakas.
May, oh, malak- mas malakas dyan. Mas malakas yung ener- enerhiya niya dito. Itong kahoy na to.
Mag, mag, dito muna ako sa malayo konti ito. Kasi sobrang sakit na rin yung ulo ko.
Malakas yung ener- enerhiya niya.
Oo. Sobrang sakit din yung ulo talaga. Ito talaga.
Ha?
Malayo na tayo masyado kasi yung ulo ko sumakit.
Sige, ilabas mo yung bata. Ilabas mo yung bata.
Pag doon, pag doon talaga ako nakaupo, talaga, iba talaga yung pakiramdam. Iba talaga yung pakiramdam ko.
Ilabas mo yung bata. Please lang, kaibigan. Alam namin na andito ka. Pero ilabas mo yung bata. Huwag mo itago. Huwag mo itago yung bata. Please lang. Para matulungan namin. Sobrang lakas ng enerhiya niya dito.
Ha?
Sobrang lakas ng enerhiya niya dito.
Oo, lagi. Oo, diha, o diha.
At malakas.
Na, tanawa na.
Malakas yung kutob ko.
Paano ko?
Na meron din nakatago dito sa
Ah, lumayo ako dito kahit sa hindi lang ito, medyo yung pakiramdam ko, eh, okay na.
meron din naka meron din nakatago.
Iba kanina.
Meron din nakatago dito. Dito siya nawawala kanina. Yung bata, dito siya nakatago sa likod. Dito. Kala namin kanina mag-stay din siya dito. Pero nawawala siya bigla. Invisible siya. Ito lang tututukan natin guys. Tutukan natin to. May kaibigan na tumulong na tulungan yung bata. Makuha natin yung bata.
Yun talaga yung mission natin dito, tol.
Hmm? Ha?
No? Yun talaga yung mission natin na makuha natin yung bata.
Ganito.
Talaga tinatago niya dito.
Ang tago niyo bata.
Oo. Ayaw niya ilabas.
Kaya nangyayari guys, no? Yung bata lang talaga. Nagpapakita sa amin. Pero ngayon, bigla-bigla lang nawawala. So mag-comment kayo guys kung ano ba yung bata sa amin. Kung tao ba? O totoong tao talaga siya. Mag-comment kayo sa baba. Mag-comment kayo. Ano sa ano yung ano, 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 ang tawag ito, bagon?
Asa?
Bagon? So dito talaga, talaga yung madalas talaga, ah, ano, ah, tinitiran talaga ng mga elemento.
Parang ganun, tol. Mm-mm.
Ito yung magandang mga tirahan. Ano?
Yan, medyo okay na yung pakiramdam ko. Lumayaw lang ko ng ilang hakbang.
Hmm.
Ayun. Yan dito, dalawa kasi itong puno na to eh.
Oo, dalawa ba? Wala na.
Ano, umuulan na. Kaya hindi na siguro tayo magtatagal ulit dito, tol. Balik na tayo.
Hindi ito magtagal dito, no?
Oo, balik na lang tayo.
Oo.
Magdala tayo, kaya tayo na pagbalik natin, magdala tayo ng alay natin.
Tara ng alay.
No?
Magdadala kami ng alay. At sana, matulungan talaga natin yung bata na yun.
Oo.
Makuha na natin yun. Pero imposible naman, no? Hindi talaga siya nagsasalita. Wala siyang response sa amin.
Oo.
Parang dito lang talaga yung bata ba? Libot-libot lang siguro dito.
Oo.
Dito lang siya palibot-libot. Si area na to. Kasi nga hindi siya makauwi. Kasi, ano na, yung mga kapangyarihan ng mga ganyang klaseng elemento.
Mm.
Pag naka, andun ka sa, ano, sa kapangyarihan nila, no? Dito ka mismo sa area nila. Siyempre, hindi ka talaga makakalabas.
Di ka ta, di ka. Di ka talaga makakalabas.
Oo. Kasi yung isip nila, dito talaga.
Mm.
Ito yung bahay nila.
Mm.
Ano, dito magtagal.
Tara, di na tayo magtagal.
So guys, pagbalik kami dito, magdala kami ng alay.
Oo.
No? Magdala kami ng alay dito. Magbabakasakali din kami na baka ibigay namin yung bata. No? So,
Tara, tara.
so kaibigan, maraming salamat kaibigan ha.
<coughs> Kaibigan, alis muna kami.
At uh, babalik kami.
Oo.
Ha?
Huwag kang mag-alala, kaibigan, ha. Magdadala kami ng alay.
Oo.
Sana, sana, pakawalan mo na yung bata. Yan lang talaga yung gusto namin mangyari.
Oo. Kaibigan, maraming salamat.
Sige, kaibigan, punta na kami. Alis na kami.
Okay.
Tara, tara, tara.